At ayun, ito na nga pagdating namin dito sa may uh, pet market dito sa may uh, bayan ng Bantog, Oriental Mindoro, para sa bibili naming handa ni Sophia. Ang um, pinababalik kami ng ano, uh, after forty-five minutes. Pero ngayon, pagbalik namin wala pa rin yung ano, giniling. Giniling na pork. So, ayun ko dito kay Roger kung meron na siyang uh, nakausap kung meron na ba. Ano ba meron na?
Gigiling.
Ah, ito. May, ah, meron na pala.
one fifty.
Meron na pala. Ah, meron na. Ayun.
Talagang one fifty eh.
Meron palang gilingan dito.
Wala pa, boss. Sir, madam, magkakarne ka, manok? Baboy? Sir, hugasan mo muna daw bago paghilig. Huwag na. Madam, para daw. Hugasan mo muna doon. Huwag mo nga sabunan.
Isang libo.
fifty ka dyan. O, one fifty.
Mayroon ako dito, kuya.
Huwag na pala. Ay, palang ba?
Ano mo, bantay mo muna dyan. Bibili lang ako ng ano. Bantay mo yung giniling. Bibili lang ako.
Eh, madam, magkakarne ka, madam. Manok po, baboy.
So, ito na yung giniling natin. Okay na sir, bayad na to. Salamat.
Thank you.
So, ayun si Rogen. Ito na, Bi. Sakto na ba ito, Bi? Sakto na ba yan?
Oo.
Oh. Ibig sabihin, kaya tayong... Ang dami natin. Kaya, kaya ba yan?
Oo, pwede na yan.
Kaya rin na daw to. So, ano pang bibilin? Carrots?
Carrot, pansit.
Asa na?
Bili ka, be.
Ayun, ayun yung pansit.
Kalahati din dun sa kalahating pansit. Ano pa gulay na ganito?
So, hindi na ngayon magtatampo si Sophie dahil uh, yung hinahanap-hanap niyang cake ay uh, meron na siyang cake mamaya sa handa niya. Hindi na yun mag, ano, hindi na yun magagalit. <laughs> Hindi na yun magtatampo.
Ano pala yung kano to? quinse lang kaya.
Para saan yun, B?
Para sa pansit.
Ah, para sa pansit.
May ilan doon kay Kuya? twenty-five isa. Balot.
Potatoes. Kaya magtanim din ako ng potatoes, no? Potatoes. Ay, kamatis pala. Wala pala akong kamatis. Wala pala akong binihi ng kamatis.
Bote. May sachet. Ito lang. Ganito lang ba?
Kamatis, B.
Ha?
Kamatis.
Para saan?
Bilhin mo akong kamatis. Kahit isa lang.
Dito!
Yung hinog, kailangan ko hinog na hinog.
Pili ka lang. Pili lang ito. Hindi ito doon.
Ito, ito, ito. Hinog na hinog.
Ate, magkano dyan sa bagong kamatis? Parehas? one hundred?
Ano, kahit isang piraso lang.
Apat na guhit po. forty.
Neng eh, husto na singkwenta.
Gusto na po singkwenta.
Iyo matigas. Ari na bunso, medyo mahilaw.
Sige po. Okay dyan. Sana.
B, kahit isang piraso lang, B.
Hmm?
Kahit isang piraso lang kamatis.
Hindi nga may tangkay pwede. Pagsabit sa kamay.
Ayos naman itong walang sira yung kamatis. Meron na. Dalawa.
Isang piraso lang, madam.
Aling Mercy, oh.
Sampo.
Sige, pwede sampu, B.
Saan galing yan?
Gloria.
Ay, Gloria.
Ito po, madam, oh. Yeah. May, may tatanim na tayo. <laughs>
Sabi ka gusto?
So ito, nakabili na para sa ayan, kan Pasit Canton. Ah, Canton Bihon. So ito na, meron na rin uh, giniling para sa Shanghai. Ah, ngayon naman, paa naman ng manok. Adidas. Ay, hindi, oh. Ayun, oh, ayun, oh, maganda. Ayun, oh. Ayun, oh, maganda.
Saan?
Yan, oh, Adidas.
Ito?
Yan, yan.
Oo nga, malalaki itong paa niya. Walang tao dito.
Baka nag-C R, ganon.
Kain tayo. Magbili muna tayo ng isda.
Nang?
Bili muna tayo ng isda. Pang, pang sabaw lang.
Isda pang sabaw.
Alumahan na lang. Sabawin.
Ay mo tilapia, sabawan?
Ni.
Aluman, sabawan.
Aluman na lang.
Ha?
Wala pang yelo yan.
Oh, sariwa, oh.
Ha?
Sariwa, oh. Ayun, oh, sariwa.
Sariwa yan?
Oh, sariwa yan. Ayun, oh, ito may mata.
Hindi pa yan nayeyelo.
Makintab na makintab mata.
Ha? Hindi pa yan nayeyelo.
Hmm, di pa na yelo yan. Sige, yan na.
Sariwa. Ilan ba yan?
Sabawan.
Magkano yan? two forty ang kilo. Isang kilo. Tignan ko, mga dalawang daan lang ganyan. Ilang, ilang piraso na yan? two, four, six, seven. Papahati ko na lang. Seb, yan na yan. Okay na yan. Pahati ko na lang. one fifty na lang. Pa pahati mo na lang ate. Anong ano dyan?
Ang ganda ng tilapia, Bi, oh. Ang ganda ng tilapia. Ang tilapia kaya yan? Ang gaganda, oh. Ang gaganda. Yan, bibili tayo ng Adidas. Yan. Magkano, magkano kilo, Bi?
one fifty.
one fifty ang kilo. Yan, Adidas para sa adobo.
Pulutan ng mga magbabari.
Ulam na lang yan. Pulutan.
Bakit ubusin? Kaya mo ubusin yan pag ano?
Ay, ano pulutan? Isaw?
Hindi na.
one fifty doon sa ilaw.
Tapos ano ko lang natin? Ah, wrapper na lang, lumpiang wrapper na lang. Ayan, lumpiang wrapper na lang. Ayan na.